Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, pagbabalik ni Jesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan siya sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea matapos tahakin ang lupain ng Decapolis. Dinala sa kanya ang isang lalaking bingi at utal at ipinamanhik nila na ipatong sa taong ito ang kanyang kamay. Inilayo muna siya ni Jesus sa karamihan at isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tainga nito. Tumingala si Jesus sa langit at nagbuntong hininga. At sinabi sa tao, "Efata," ibig sabihin, mabuksan. At nakarinig na ito, nawala ang pagkautal at nakapagsalita na ng malinaw. Sinabi ni Jesus sa mga tao na huwag ibalita ito kanino man, ngunit kung kailan sila pinagbabawalan, ay lalo naman nilang ipinamamalita ito. Sila'y lubhang nanggilalas at ang wika, anong buti ng lahat ng kanyang ginawa. Nakaririnig na ang bingi at nakapagsasalita ang pipi. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ika-23 linggo sa karaniwang panahon at ngayon din po ay ang kaarawan o birthday ng Mahal na Birhen Maria na tinatawag natin Mahal na Birhen ng Soledad. Soledad Club po para sa Panginoon. Tayo po ay patuloy na napapasalamat sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng Mahal na Birhen Maria kung saan si Maria ay inihanda sa sinapupunan pa lamang ng tiyan ng kanyang ina. Kaya ang Mahal na Birhen na nagdiriwang ng kaarawan ngayon, kahit na siya ay nasa langit na, patuloy pa rin natin itong ipinagdiriwang. Hindi ko alam kung ilang taon na ba si Mama Mary, no? Pero at least taon-taon ay hindi natin nakakalimutan kung paanong hindi rin natin nakakalimutan ang mga kaarawan ng mga yumao na ninyong mga lolo't lola o mga magulang din. So yan po ay isang biyaya na ibinagkaloob sa atin ng Diyos.
Sa ngayon po, ating pagnilayan muna ang ating mga narinig na mga pagbasa, lalo tigit sa ating Ebanghelyo. Meron po ba ditong PWD, yung may diferensya sa pandinig? Mukhang marami, no? Kasi walang, mukhang lahat kasi walang nakakarinig. Mahirap po yung ano, no? Mahirap yung wala kang marinig, no? Tama ba? Mahirap yan, no? Hindi ko alam kung alin yung, kung halimbawa lang po, no? Kung pag bibigyan tayo ng pagkakataon, alin ba yung mas pipiliin natin, maging bulag kaysa bingi, o maging bingi kaysa pipe, o kung ano man. Pero magkakaugnay po yan, no? Binigay yan, nilikha yan ng Diyos ayon sa kani-kanilang function na dapat na makatulong sa tao para mas makita niya, no, kung ano at kung saan siya dinadala ng Diyos. Sabihin niyo nga muna sa katabi ninyo, hindi ka bingi. Yung nagsasabi sa yung hindi ka bingi, yan, pipi naman yan. Hindi tayo nagkakaintindihan. Di ba? Ganun, no? Kasi sabi dito, sa description, ang isang taong pipi, yan ay dahil may problema siya sa pandinig. Yan. O, hindi nyo napapansin. Although, siyempre, sa ngayon, meron tayong mga pamamaraan na kahit ang bingi, pwedeng makapagsalita. No? Medyo mahaba-habang proseso kasi kailangan ng masusim pagtuturo, ng pagbuka ng bibig, kasi hindi nga niya naririnig kung tama ba. Kaya, di ba, kapag naalala nyo, kapag may mga bata, ay tinuturuan pa lang natin magsalita yung paraan o ba, kasi kasabay yung tunog, di ba? So, tinuturuan yan. Ha? So, ngayon, sa kwento sa Ebanghelyo, mayroong isang lalaki na dinala kay Jesus. Ipinapakiusap na ipatong ang kanyang kamay dito sa lalaking ito. Ito ay bingi at utal. Bingi at utal. So, nauna yung pagkabingi ay utal. So, yung tenga at yung bago yung bibig. So, nakita ni Jesus kung kaya kinuha siya ni Jesus at inilayo muna sa karamihan. Inilayo. Kasi sabi nga dito, no, kung susundan natin, maraming tao doon sa lugar na yan. Maraming tao. Kaya inilayo siya sa karamihan at doon ay ginawa ni Jesus yung parang rito o ginawa ni Jesus yung paraan ng pagpapagaling. Hinawakan o inilagay yung daliri sa tenga. Sige nga po, lagay nyo nga yung daliri ninyo sa tenga ninyo.
Yan. Yung iba talaga hindi makarinig. Eh, no? Yan. Tapos sa kanya tumingala sa langit, nagbuntong hininga at sinabi, Ephata. O sige nga, hawak nga ulit sa tenga. O sabihin niyo nga po, Ephata. Yan, ang panalangin ni Jesus, mabuksan. O sabihin niyo nga ulit, Ephata. Yan. So mabuksan, at nabuksan yung tenga at nakapagsalita at nawala yung pagkautal ng lalaki. Okay pa ba tayo? Yan. So dito po, maganda na mapagnilayan natin, no, yung kahalagahan ng pakikinig at kahalagahan ng pinaririnig natin sa tao. Ulitin ko po, no? Yung lalaki ay bingi. Dahil bingi, hindi makapagsalita ng diretso. Inilayo ni Jesus itong lalaking ito para nasa ganon sa unang pagkakataon na makakarinig siya, sino ang mapapakinggan niya? Si Jesus, ang Diyos. Naalala niyo pa ba kung anong una niyong narinig? Ha? Anong una niyong narinig? Ha? Anong una, sa mga magulang, ano ang una niyong pinarinig sa inyong mga anak? Mama? Papa? Parang hindi naman. Kasi mga naririnig kong bata dito, ang naririnig ko, GAGO, PI. Kasi diba sa tenga, diyan nagre-register, nare-record lahat ng mga naririnig at ipinaririnig sa iyo. Kaya kahit sa tiyan pa lang, di ba? Kahit sa tiyan pa lang, sinasabi sa atin, no, ng mga psychologist na kausapin mo yung bata. Kausapin mo, maririnig ka niyan. Kaya nga, di ba, kapag yung mga tatay, kapag kinakausap yung mga bata doon sa sinapupunan, no, ng tiyan pa lang, di ba, sumisipa. Sinasabi, hindi totoo yan, hindi totoo yan. Di ba, kung ano yung sinasabi natin doon sa bata, yun din yung kanyang na lumalabas sa bibig. Kaya lang, hindi talaga tayo aware o napaka-insensitive natin. Kung hindi man insensitive, napaka-irresponsible natin para iparinig sa mga bata, para turuan sila o ituro yung mga dapat na lumalabas sa kanyang bibig. Kung ano ang naririnig, yan ang lalabas sa bibig. Yan yung nare-register, yan yung natututunan. Tapos magtataka kayo kung paano kayo kausapin. Eh, ganun nyo rin kausapin, di ba?
Kaya mahalaga po, no, na sa ating, kung lagi tayong makikinig kay Jesus, kung lagi tayong makikinig sa Diyos, yun din ang masasabi natin sa mga taong ating nakakausap. Yun nga lang, malaki ang pagkukulang natin kasi lagi tayong nagbibingi-bingihan. At yun yung isang mahirap gamutin, yung taong hindi naman bingi. Mas madaling gamutin yung taong totoong bingi kaysa sa taong nagbibingi-bingihan. At kadalasan, may pinipili lang tayo kung ano ang gusto natin pakinggan. At ang problema din, narinig mo na, hindi pa lumabas sa bibig mo. Iba pa ang lumabas sa bibig. Kaya laging dapat nagtutugma eh. Yung nakikita, dapat napapakinggan mo rin. At yung napapakinggan mo, yan din dapat ang lalabas. Kaya lang magkaiba eh. Nakita mo na, pero iba yung lumabas sa bibig. Dahil iba din yung pinakinggan. So bakit tayo nagkakaproblema? Bakit ka may problema ngayon? Dahil pumalpak tayo sa paggamit natin ng mga biyayang ibinigay sa atin ng Diyos. Kaya nga, mahal na Birhen po, no? Sa sinapupunan pa lang, inihanda na siya ng Diyos. Kaya't sa paglabas niya sa mundong ito, kahit sa gitna ng kahirapan, ang lagi pa rin niya sinasabi, ang puso ko'y nagpupuri sa Diyos. Kasi yan din ang naituro sa kanya ng mga magulang. At nang siya ay maging ina na ni Jesus, yan din ang kanyang itinuro sa kanyang anak na si Jesus. Ang maging masunurin sa Diyos. Ang magpuri at magpasalamat sa Diyos. Sabihin niyo nga muna sa katabi ninyo. Sige po, sabihin niyo sa katabi ninyo, huwag ka nang magmumura, ha? O, niyo, ayaw niyo na naman makinig, di ba? Bakit ka ba sinasabi? Eh kasi naririnig nga kayo ng mga bata. Eh dati tinatakpan pa natin yung mga tenga nila kapag meron kayong medyo sensitive na sasabihin. Kung sisigawan ninyo ang inyong asawa, tatakpan niyo muna kasi hindi dapat nilang naririnig yan. Eh ngayon, wala ka nang pakialam eh.
Di ba, pag naririnig ninyo yung mga bata, sino bang naririnig ninyo? Yung mga magulang. Kung paano silang magsalita, ganun din sila magsalita. Pati nga expression, di ba? Pati yung tono, ganun din. Kaya si Jesus, kung anong naririnig niya, at sinasabi din niya, kung anong narinig ko sa aking ama, yun ang aking sinasabi sa inyo. Kung anong ginagawa ng ama, yun ang aking ginagawa. Kaya gumagawa kayo ng mga little, little na kayo. Di ba? No? Pero nawa, sa tulong ng mahal na Birhen na ipinanganak sa mundong ito para maging ina rin natin pagdating ng araw, patuloy nawa tayong lumapit din sa Kanya, magpagabay tayo, patuloy tayong humingi na ang mahal na Birhen lagi tayong ilapit sa Kanyang anak na si Jesus, nang sa ganon ay mabuksan ang ating mga tenga at ng ating mga bibig ay makapagpuri sa Diyos. Amen?